Hi guys, so ipapakita ko lang sa inyo yung isang method kung saan pwede nyong buuin ang three by three Rubik's Cube, ang layer by layer method. So ito ay isa sa pinaka madali na method sa pagbuo. So kahit anong Rubik's Cube gagamitin nyo, okay lang. Kahit binili nyo yan sa palengke, okay lang. Basta pwede nyo siyang buuin. So, ituturo ko muna sa inyo kung ano ang mga parts nito. So, may tinatawag tayong edge. Meaning ng edge, ito, mga gitna. Yan ang edge. Pag sinabi naman nating corner, ito yan. Corner, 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 corner. So, edge, corner, edge, corner, edge, corner. Tapos, ito yung mga centerpiece nila, hindi gumagalaw yung mga yan. Centerpiece. Next, ituturo ko sa inyo yung tamang pag-twist ng Rubik's Cube. So, bale, ang una natin gagawin is malaman kung ano ito. So, dito sa part na to is meaning right siya, right side. Tawagin natin siyang R, meaning R pataas. So, R, R prime, R, R prime. Dito naman sa left, or tawagin natin siyang L, L prime, L. So, opposite sila. Dito, L prime, dito L. Dito, R, dito, R prime. So, R, R prime, L prime, L. Dito naman na tayo sa up or U. Tawagin natin siyang U. So, ang pag pagto-turn dito is pa clockwise. So, U, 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 U. Pag sinabi naman nating U prime, U prime, U prime, U prime, U prime. So, ito naman yung front. So, ang front para din siyang sa, sa up na pa-clockwise. So, F, tawagin din siyang F or front. F, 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 F. Yan. Pag sinabi na lang F prime, syempre, kabaliktaran niya, F prime, F prime, F prime, F prime. So, yan. Ulitin natin, R, R I, L I, L, U, U I, F, F I. So, next, uh, guguluhin natin yung cube.
Kahit anong gamit nyong cube, okay lang yan. Katulad nga ng sinabi ko, basta pwede nyo siyang guluhin. And explain ko lang na hindi ako magaling, hindi rin ako mabilis. Uh, ginagawa ko lang yung video na to para may maitulong ako sa ano, pagbuo ng Rubik's Cube. So ngayon, pipili tayo ngayon ng first na kulay na gugustuhin nating buuin. So ako, ang napili ko personally is white. Bakit white? Dahil ito yung isa sa pinakamabilis makita at saka hindi siya masyadong makulay, so makikita mo siya kaagad. Okay, so ngayon, ang first step na paggawa ng or pagbuo ng layer by layer method is ang paggawa ng cross. So, dapat maghahanap tayo ng tamang edge. So, dito maghanap ka ng white na edge. So, ngayon nakikita mo wala kang nakikitang edge na white sa taas. Ngayon, tumingin ka sa paligid kung may makikita kang edge. Ito, edge niya, white at red. So, meaning white dito, yung red. Dito sa kabila, red. So, ang gagawin natin is, dapat maging tama itong red dito. So, lipat natin. Pag nalipat na, taas natin. Yan, pantay na sila. So, pag nagpantay na sila, okay na yan. Maghanap ulit tayo ng isa, isa pang edge para dito at dito at saka dito. So, bali tatlo. Hanap tayo ng edge. Ito. Ito, edge. So, white at blue. Understandable, nandito yung white sa taas. So, hanapin na lang natin yung blue. Ito. Ang gagawin natin is, ito, ipupunta natin dito para pag tinaas natin, andito siya. So, daan muna natin siya sa baba. Daan dito. Kapag nagpantay na sila, itaas muna. Yan. So, malapit na tayo magkaroon ng cross. Hanapin pa natin. Ito, edge. Orange, white. So, hanapin natin yung orange dito. Yan. So, pantay na. Taas. Yan. And then, hanap ulit tayo dito, green. Green. Pero ma-, ma-, magugulo dito, so ibabalik din natin yan. Green. Yan. Taas. Tapos, ibalik mo yung ginulo mo. Yan. Nakabuo na tayo ng cross. Once na nakabuo ka na ng cross, ilalagay na natin siya sa baba. Sa baba.
Ngayon, maghanap tayo ng corner piece na white. So, dito sa taas. So, ito, nakita ko white. Yan. Titignan mo ngayon yung kulay niya. White, orange, blue. So, yung orange, andito. Yung white, andito. Yung blue, hindi dito. So, mali yan. I- Ilolocate mo ito sa tama nilang centerpiece. So, lipat natin. Orange, orange, blue, blue, white, white. Ngayon, kapag na-locate mo na siya, titignan mo na ngayon kung nasaan yung centerpiece. It's either dapat siya nandito lang or andito lang siya sa thumb natin. So, ganyan siya. So, ngayon, yung white piece na hinanap natin nasa left thumb ko. Left thumb. So, ang gagamitin natin dyan is yung case number two. Yan. Ito yung case number two. L prime, U prime, L. So, tingnan natin. Lagyan natin yung thumb natin. Andito sa left. L prime, U prime, nagpantay na. Then, ibalik L. Yan, pantay na sila. Nabuo mo na dito. Maghanap ulit tayo ng white sa taas. Yan. Pero kung makikita nyo ngayon, wala ka na makikitang white dyan sa taas. So, maghanap tayo ng white na hindi pa nabubuo. So, ito. Hindi pa to nabubuo. So, itataas natin. Ililihis natin siya. Ibalik natin. And then, baba. Hanapin mo na yung white, red, at green. So, nasaan yung mga centerpiece nila? Iikot mo lang yan. Ilolocate mo lang siya. Red, red, green, blue. So, mali. Yan. Red, red, green, green, white dito. So, titignan mo ulit kung nasaan yung white na, uh, na corner. Kung it's either andito siya sa right thumb or sa left thumb. So, titignan mo nasa left thumb ko siya. So, bali ulitin natin ito. Case two. L prime, U prime, nagpantay, then balik, L. Yan, nakikita mo, nabuo na dito. So, ito na lang. Hanap ulit tayo ng white. So, ito white. Makikita mo dyan, white, blue, red. So, ilolocate ulit natin siya sa tamang centerpiece. Mali, kasi orange dito, red yon. Ito tama, dahil blue, blue, red, red, white nasa baba. So, gagawin natin is, ilolocate natin siya kung nasaan. Nasa left or right, right na thumb. Hindi mo pwedeng iganyan kasi hindi na siya nasa gilid. So, titignan mo kung nasaan siya, left or right. So, andito siya sa right. Gagamitin natin yung case number one. So, parang similar din siya na itataas, tataas, gigilid, bababa. So, locate, nasa right, R, U, R prime. Yan, nabuo na. Next, hanap ulit tayo ng white sa taas. Kapag wala ulit white sa taas, tignan mo ulit yung hindi nabuo kung andito yung white. Yan, andito yung white nga. So, itaas mo, ilihis mo, ibalik mo ulit siya. Okay? And then, i-locate mo na yung orange, green, white. So, yan. Green, green, orange, orange, white, white. So, titignan mo kung nasa left or right thumb siya. So, hindi, hindi siya dito, hindi rin siya dito. So, tignan natin dito. Dito siya sa right ko. Right thumb. So, gagamitin ulit natin yung R, U, R, I. R, R prime. R, or right, U, balik. So, nagpantay na. R prime. So, ayan na. Nabuo nyo na yung first layer. Yan. And yung middle nila. Yan.